Maraming tao ang may nakakatuwang inaasahan mula sa mga I T, lalo na kapag bumped ka sa isang internet issue. Kadalasan naririnig mo sa kanila, "Pakifix naman ang internet, mabagal eh." Parang ang mga I T ay mga alchemist na kayang gawing mabilis ang internet using magic. Ngunit sa totoo lang, napakahirap i-troubleshoot ang mga problema ng I S P na wala sa kanilang control. Pangalawa, madalas din ang pagsaboy ng mga katanungan na tila napakasimple. Tulad ng "Paki-install lang nga nitong software. Isang click lang yan, di ba?" Sangka nga naman sa mga tao na ang pag-install ay parang pag-click lang ng isang button. Subalit madalas tila isinilang ang isang serpente ng mga komplikasyon na kailangang isolve bago umabot sa tamang solusyon. Hindi rin mawawala ang mga kagustuhan ng mga tao na simpleng-simple para sa kanila, gaya ng, "Pwede bang palitan mo yung password ko? Basta madali lang ha, tulad ng password one one two three" Samantalang alam nina mamaya ang halaga ng seguridad, sila ay mas nakatuon sa kaginhawahan tanpa tuloy-tuloy na nagiging biro sa sitwasyon. Madalas din ang mga nakakalimutan ng mga tao ang mga basic na hakbang, gaya ng, "Bakit hindi gumagana ang computer ko? Nakalimutan ko palang i-on." Din parang labor of love ang pag-check ng power source para sa kanila.